At anong kalokohan tong ginagawa nyo? Patayin nyo nga yung mga kandila na yan. Ano ba yan?
Ano ba yan?
Ayun na nga yung dalawang multo. Sinira nyo lahat. Tinatawag namin yung ghost.
Alam mo, Julie, mukhang hindi tayo ikakasal.
Mukhang hindi kami magkakatuluyan ni Gigi.
Di ba sinabi ko na sa inyo, huwag kayong tatawag ng mga ghost, phantoms, tsaka ladies of spades. Oo nga, takot si Leila sa mga ganyan. Yana, hindi yon. Kasi baka makasunog yung mga kandila. Gusto niyo bang masunog tayo dito? Actually, mga adults na kami.
Magstorbo kayo, may tatanong kami sa ghost eh.
Oo, gusto ko malaman kung pakakasalan ako ni Bravasti.
Orat, sinira nyo lahat.
Julie, ako na lang ang sasagot. Hindi, hindi ka niya pakakasalan. Hindi kayo magkakatuluyan. Alam mo kung bakit? Kasi ako yung pakakasalan niya. Hindi! Hindi ako papayag. Nakakainis talaga kayo, mga rats kayo. Mas nakakainis kayo.
Ayos. So anong gagawin natin doon sa scary house? Wala na ba tayong adventure? Romeo, ano ka ba? Pero sa totoo lang, gusto ko malaman sino nakatira doon. Sino kaya? Ayaw nyo bang malaman ha? Tara, puntahan natin.
Hindi, Smiley. Matulog ka na lang ng mahimbing. Hindi na natin kailangan malaman. By the way, may nakita kaming boy. Oo nga, very cute. Galing dun sa bahay. Ano? Anong itsura niya? Matangkad? Macho?
Okay, Nat, meron ka ng Dima. Manahimik ka dyan.
Eh di ang cool. Meron tayong teenage neighbor. Kailangan makilala natin siya. Oo, sige, tara.
Oo, sige, tara. Oo, magiging cool kung meron tayong bagong kaibigan dito, di ba? Guys, tara.
So, kailan natin siya pupuntahan?
Kailan natin pupuntahan? Tara, ngayon na. Romeo, kanina ka pa hyper ah. Easy ka lang, relax.
Guys, don't worry. Makikipag-friends tayo dun sa neighbor. Ang importante, ayusin muna natin dito sa country house.
Ano ba, girls? Hindi pa ba kayo tapos mag-bihis? Bilisan nyo naman.
Ready na kami. Ano, Ryan? Okay na ba tong look ko? Ako na ba yung pinakamaganda?
Not bad. Okay, next, next. Bilisan natin. Gutom na ako, no? Bilisan nyo.
Ano sa tingin mo, Ryan? Alam ko sexy ako kaya bagay sa akin tong damit. Perfect, di ba?
Talagang perfect. Very good, Stella. Ang ganda-ganda mo. Perfect.
Yes! Ryan, simple lang ako, pero elegante.
Ano ba yan? Masyadong simple. Magpalit ka nga ng damit doon. Bilisan mo, magpalit ka. Okay, next. Bilisan nyo.
Ryan, ako gusto ko lang komportable ako. Ano sa tingin mo, ha?
Alam mo, Shenya, lagi ka naman maganda eh. Very natural. Okay, girls, labas na kayong lahat. Titignan ko kayo.
Narinig niyo yon? Lagi daw ako maganda.